Ala guys, grabe. Bakit naman nandito ko at kasama ko sila Charmander? Oh man. <laughs> So guys, grabe ang cute ni Charmander. Oh. Tignan nyo. <laughs> Diba mas malaki siya sa atin. Eh alam nyo ba si Charmander, eh isa siyang Pokemon na maliit lang. Pero dito medyo malaki siya. <laughs> Astig. At siya nga pala guys no, ito tignan nyo si Barry, naging si Pikachu. Oh no. Teka, kaya natin itong takasan kasi si Pikachu, kuryente ang kanyang kapangyarihan. So kailangan lang natin siyang takasan at takbuhan ng mabilis, hindi niya tayo mahabol. So yun guys, pero bago tayo umalis dito, eh alam nyo ba yung Pokemon at sila Pikachu, kilala nyo ba? Kung oo, eh like mo yung video para malaman ko kung marami kayo nakakaalam. At huwag nyong kakalimutan nga pala mag-subscribe ha, para makatakas na tayo dito kay Pikachu na dating si Barry. Okay ba yon? Tara tara guys. Wait lang, teka, tara kita tayo dito. Teka lang, meron pa ditong maliit oh. Wait, maliit pa na turtle. <laughs> Nakalimutan kung sino nga pala tong turtle na to guys. Isa rin siyang Pokemon eh. Mga kakampi rin to, Pikachu tsaka nila Charmander. <laughs> Pero di ko na maalala kung sino to. Si Tortoise ba yun? Nakalimutan ko na eh. <laughs> Pero sige na nga, umakit na nga tayo dito mga tropa no. Ayan, sundan natin tong mga babae. Ang dami nila guys. Uy. <laughs> Ate, wag ka na sumabit dyan sa may parang wire. Baka mamaya mapikachu ka dyan. Sige ka. <laughs> Pero yun nga guys, wag na natin hintayin yung isa. Ang bagal niya kasi. Eto na lang samahan natin. <laughs> Sila tropa. Uy, teka, meron pa na namang isa dito. Isang Pokemon na naman to boy. Eto yung isang evolve nung nandoon sa may baba. Eto ata si Blastoise. Tama ba? Hindi ko sigurado. <laughs> Pero yun nga no, tumawid na tayo dito mga tropa. Ayan, nandito na tayo. Ala, kinakausap mo pa si Pikachu. Huwag mong kausapin yan. Eh ngayon ang kulong sa atin eh. Yun nandoon yung totoo. Ayan kasi statue lang. Pero yun nga mga tropa, umakyat na tayo dito. Sundan lang natin tong dalawang babae. Hoy, wait nyo ako. <laughs> So guys, sama lang tayo sa kanila. Parang magkambal kasi sila boy. <laughs> Eto, pindutin na natin to kasi magpa-parkour na sila. What? Ba't naman siya nagpalaglag boy? <laughs> Ano ba yan? Ba't ka nagpalaglag? Galingan nyo kasi. Eto guys, eto guys. Oh, bakit kaya sila nalalaglag? Eh, ang dali-dali lang naman tumalon dito sa mga parkour. Pero okay lang yan guys. Hintayin natin sila kasi kasabay natin silang tumakas. Subukan natin silang i-wait dito sa may tunnel o di kaya dito na lang sa may baba. Ayan, hintayin natin sila dito guys. Hello guys, may nauna na sa aking babae. Ayan na siya boy, oh, nakatakbo na siya. At eto na nga boy, naita na ako ni Barry naging si Pikachu. Oh man, takbo. Teka, may mga Pokemon pa dito sa mga cell one, cell two, tsaka cell three. Teka, saan ako pupunta nito? Takbo. <laughs> Baka pwede akong pumasok dito sa Pokeball. Pwede ba akong umakyat dito? Oh, hindi pala pwede guys. Oh man, andito na si Pikachu. Pipindutin ko na to. Ayan, napindot ko na mga tropa. Wala, maabutan niya na ako boy.
Nako, nako, Pikachu, wag mo akong anuin, hulihin. Wala naman akong ginagawa sa iyong masama. <laughs> Ito guys, makakataas na tayo sa kanya. Nice one. Nagalit si Pikachu. Paglalaroan ko siya guys. Ito, ops, tumalon ulit ako dito. <laughs> So guys, galit na galit si Pikachu sa ilalim oh. Hindi naman niya ako maabutan. Yan yung sinasabi ko sa inyo guys, kaya kaya natin siyang takasan. Pero yun nga mga tropa, tara, sundan na natin tong isang kambal na to, no? Yung kasama niyang babae kanina nawala na. Hindi na siguro nakatawid. Oh man. <laughs> Pero yun nga mga tropa, tara, umakyat na tayo dito. Hala, grabe, ayun yung si Charizard do sa may dulo. Ayun yung ano, transform no ni Charmander nung maliit pa siya. <laughs> Pero yun nga mga tropa, hayaan nyo na. Tara, dire-diretso na natin to, no? Andi dito na kasi ko sa may C R. Wait lang. Uy, tignan nga natin yung mga ano dito guys. Kung may mga Pokemon pa dito. Naku, wala nang mga Pokemon. <laughs> Mga normal lang yung mga inidoro. Saka may hindi lang pala dito nagbuhos. Oh man. <laughs> Ito, kunin natin tong pala mga tropa. At simulan na natin maghukay para makapunta na tayo dito sa baba ng lupa. Tara, tara. Uy, teka, nasa na uboy? Teka, meron ditong Pikachu na statue. Napaka-cute mo naman, Pikachu. Kaso nga lang, sinaniban ka ni Barry. Ngayon, hinahabol nyo kami. Pero yun nga guys, tara, umalis na tayo dito. Mag-parkour na tayo. Ito, akyat tayo dito guys. Sundan lang natin tong arrow. Wait lang. Uy, grabe, ang dali lang pumunta dito guys. Tsaka parang ang sarap tumambay. Kasi tignan nyo, ang daming mga paro-paro. <laughs> Ang lamig-lamig lang guys. Pero yun nga, tara, dumire-diretso na tayo dito. Wait lang, magpa-parkour ako sa mga bato na yan. Oh man, sobrang dami ng mano, lava sa baba. Di tayo pwede mahulog. Eto na, ops, talon. <laughs> Muntik na ako dun guys ah. Meron dong bangka sa ilalim na nasira oh. Sigurado ko pag nalaglag ako dyan, eh masisira din ako. Oh man. Yun nga guys, talon-talon na tayo dito. Ayan, nice one. Nandito na ako sa may tulay. Grabe, ba't kaya hindi natatapos yung ano na to, yung parang falls na gawa sa lava? Kasi baka mamaya, eh pag nahulog kami, wala na, tapos na. <laughs> Yun nga guys, talon, ops, nasira yung kahoy. Sigurado yan guys. Oh, muntik na ako doon boy. Oh no. Buti na lang nakakaligtas ako. Wait lang, andito na tayo guys sa may Jolen. Ito yung isa sa mga pinakamadali lang. Eh, kita nyo ba yung Jolen na dumaan? Eh, tatakbuhan lang natin yan. <laughs> Ayun oh, takbo. <laughs> Oh, may Jolen na guys, tago. <laughs> Muntik na ako dun ah. Ay no, meron pa dito ng tropa na tumatakbo kanina. Ano kaya yun? <laughs> Tago muna tayo dito guys. Ay no, grabe, ganda dito ah. Parang ilog. Uy no, parang falls pala yan no. Pero yun nga guys, tara, umakyat tayo dito. Sundan natin si Pardy na nauna sa atin kanina. At eto na nga guys, andi dito na. Oh, si Pikachu nandi dito. Tsaka may hawak siyang apoy. Oh man. <laughs> Tara, pasok na tayo guys. Nakita na ako ni Pikachu. Naku, naku, takbo.
<laughs> Pikachu, dapat magkakampi tayo. Ako yung amo mo, ako si Ash. Oh man. <laughs> Ito guys, ito guys, takbo. Bilis na natin. Kunin na natin tong switch para mapindot. Ito guys, napindot ko na boy. Nako, malapit na si Pikachu na may apoy sa akin. Oh no. <laughs> Katabi niya na ako guys. Di mo ako maabutan dito. Nice one. <laughs> Ano, sumuko ka na Pikachu may apoy. Oh man ka dyan. <laughs> Yun nga tropa, tara, sumunod ka na sa akin tropa. Ito guys, ito guys, may kasama tayong lalaki. Ay no, sumusunod siya sa atin. <laughs> Akit na tayo dito guys, dalian natin para makatakas na tayo. Kasakay na ako dito sa may elevator. Ito na, pindutin na natin yung switch na elevator. Ay, hintayin natin si tropa. Tara tropa, akit na tayo. Ayan guys, umakit na ako. <laughs> Puti ka, ano nangyari sa elevator na to? Bakit nahihirapan? Oh no. Ay tropa, ba't masyadong mabigat ka ba? Hirap na hirap yung elevator oh. <laughs> Ano nangyari dito guys? Nako naman. Eto na guys, gumana na yung ano, elevator. Kaso nga alam, tumabingi. Ang may kasalanan si pare. Ayun, naiwan nga siya sa ilalim mo. <laughs> Ang bigat-bigat pala niya. Dapat hindi siya sa sumabay. So ito guys, what? Ay, kuryente to eh. Eh, ang kapangyarihan ni Pikachu ay kuryente rin. Baka mamaya maging si Pikachu ako pag uminom ako nito ah. Pero sige, inom na tayo na itong energy drink guys. Eto na, bugwat. Hindi naman ako naging si Pikachu, pero bumilis yung aking takbo. <laughs> Eto guys, takboy na natin to. Teka. Uy, grabe, may mga Pokemon sa ilalim ng mga giant. Oh no. <laughs> Tara guys, tumakbo na tayo dito. Baka mamaya mapuntahan pa tayo niyan at magnalaglag tayo. Eh wala na. Kakainin tayo ng mga giant na Pokemon. Ay no, ang dami sa ilalim. Oh man. <laughs> Putakbo. Eto na guys, malapit na tayo sa may dulo. Onting-onti na lang. Ops, ops. Eto na. Ops. May mga lumabas na namang mabaho sa bunganga ko. Oh no. <laughs> Ito guys, sumakit na tayo dito sa may hagdanan. At dire-diretso na natin to para tuloy na tayo makatakas kay Pikachu. Uy, andito na ako sa may storage room. Ito, kunin na natin yung hagdanan dito guys. Ayan oh. Oh, diba? Alam ko na kasi yung gagawin dito. Lalagay lang natin yung hagdanan para makaakyat tayo dito. Ayan oh. Oh, diba? Apaka-basic. Ayan, tas buksan natin yan. Talon. Oh, apakadali lang makatakas. <laughs> At ito na, magpapahangin na naman tayo boy. Oh no, ba't may mga kahoy? Ano ba yan? Pero sige sige, kayang-kaya natin yung kahit may mga kahoy pa yan guys. Madali lang yan sa akin. <laughs> Diba? Apaka-basic lang nung ginawa natin doon. Tumalon-talon lang kahit may mga hangin. Madali lang siya boy. At ito na nga guys, kailangan ulit natin galingan dito kasi may mga tusok-tusok sa ilalim pag nagkamali tayo boy. Oh man. <laughs> Talon-talon. Yun guys, napatay ko na nga pala yung mga usok no. <laughs> Kaya tinapos ko kaagad. At ito na nga, papunta na nga tayo sa may tunnel no. Ini-speedrun ko na boy kahit meron akong poknat sa ulo.
Oh, <laughs> nakita niyo ba yung poknat ko? Dahil yan sa pag hindi ko pagtulog na maaga. Kaya matulog kayo na maaga guys ha. <laughs> Kaya to guys, takbo na tayo, takbo. At magpahangin na ulit, talon. Oh, may kahoy, oh man. Yun, natapos din ako sa mga hangin-hangin na yun guys. Wait lang, meron ditong malaking mushroom oh. <laughs> Ang cute, ang laki ng mushroom guys. Tignan nyo, nasa loob ako ng mushroom oh. Apakalupit, para ako nakasombrero ng malaki. Oh no. <laughs> Guys, umakyat na tayo dito bago pa tayo matapos. Oh man. Ito na, ito na, magpapahangin na naman ako dito. Talon. At masushoot na naman guys. Ayun oh, diba? Sure ball. <laughs> At alam ko, pagtapos na ito, andi dito na naman si Chef Pikachu. Oh man, oh Chef Pikachu, habulin mo ako dito. Teka guys, saan ako pwede magtago? Magtago tayo dito para di tayo niya mahabol, no? Pero wait lang, parang alam niya guys. Oh no, takbo. <laughs> Tumagos siya guys. Oh man. Ito guys, ito guys, kailangan natin kunin niya magpapatumba dito kay Chef Pikachu. <laughs> Eh teka, ito na guys, kunin na natin to. Ito na, humanda ka na Chef Pikachu. May mga pananim pa dito, sayang yung mga pananim mo. Parang gusto ko sanang anihin. <laughs> Pero yun nga no, kailangan na natin siyang pabaksakin si Chef Pikachu. Ito na Pikachu, humanda ka sa akin. Ito na. Ito na guys, konti na lang. Oops, baksak na si Chef Pikachu. Oh man. <laughs> Napaka-basic lang pala niyang patumbahin guys, no? At tara na, dire-diretso na natin to. Oh, pwede pala magtago dito sa may loob eh. <laughs> Saka may mga ulap pa dito. Gusto ko tumalon sa ulap boy. Let's go. Oh no. Tara guys, tara guys, malapit na tayo sa pinaka-final boss na si Pikachu na malaki siguro. Hindi ko kasi alam kung ano yung itsura niya. Pero sige, umakyat na tayo dito sa pinakahagdan na to kasi nakalagay na dito yung exit na pinto. Tara, pasukin na natin to guys. What? Magpapahangin na naman. At may mga laser sa taas. Tara, mag-iingat lang tayo boy. Ito na, iwasan natin itong mga laser na yun guys. Ayun, nakaiwas na ako sa pinakauna. Kailangan lang natin ubusin yung mga laser na to para makarating na sa pinakatuktok. Oh man. Ayun, nakarating na rin ako dito sa may taas guys. Teka, ang gagawin natin, alam ko na, kukunin natin yung mga bakal dito, gagawin natin tulay yun. <laughs> Ito guys, ito guys, kunin na natin to. Yun, lagi na natin tong ginagawa, kaya kabisado na natin. <laughs> Ito guys, last na lang to, no? Ayan, ito na, ito na, lalagay ko na para makita ko na si Final Boss Pikachu. Ito na. Teka, oy, bumukas ka na, pinto. <laughs> What? Grabe, si Pikachu ba yon? Bakit naman parang naging robot siya? Naku, naku, kakayanin ko ba to? Teka, so kailangan ko ng tapang guys. So, kaya wag niyong kakalimutang mag-subscribe at like yung video para magkaroon ako ng tapang harapin niyang si robot na Pikachu. Tara na! Nagawa mo na ba yun? Eto na! Teka, what? Eto na siya guys. Eh bakit ganun? Parang napakabagal naman niya. Parang hindi nga siya nakakalapit sa akin eh. Oy, Pikachu na robot, lumapit ka naman sa akin. <laughs> Eto guys, etong sayo.
Hmm, dudurugin ko yung kaliwang kamay mo, robot na Pikachu. Hindi ka naman nangangalapit sa akin eh. <laughs> Uh, tanggal agad yung kaliwa mong kamay. Uy, eto na, bug. Uy, teka, wala na. Malapit na nating matapos guys. Isusunod ko na tong kanang kamay niya. <laughs> Ayan guys, oh. Napakadali lang pala, natayo lang ako. Oh, ayun na yun boy. <laughs> Teka, nako, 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 muntik na akong tamaan nun. <laughs> Tumumba na kagad si robot na Pikachu. Yun lang pala siya kadali tapusin. <laughs> Tara guys, umalis na nga tayo dito. Ayoko nang masyadong madali. At tataas na ako. Sasakay na ako dito sa may sasakyan. Tara na. So yun guys, mandito ko muna tatapusin. Huwag niyong kakalimutan mag-like at mag-subscribe. Bye-bye. Haha.